Paano kung sasabihin ko sa iyo na ang pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng mundo ay nakatala na sa isang aklat na isinulat two thousand five hundred taon na ang nakalipas, na ang lahat ng pandaigdigang krisis, mga pakikipagkasundo at mga pagbabago na nakikita natin ngayon ay bahagi lamang ng isang malaking plano na inihayag na ng Diyos kay Daniel sa loob ng isang nakakagulantang na pangitain? Sa Kabanata seven ng Daniel, makikita natin ang isa sa pinaka-alarming at pinaka-precise na propesiya sa buong Biblia. Hindi ito simpleng alamat o simbolo. Ito ay isang blueprint ng hinaharap na tumutugma sa mga pangyayaring nangyayari sa ating panahon. Ang propesiyang ito ay nagsasalita tungkol sa isang ikaapat na halimaw na lalabas sa dagat ng mga bansa, isang imperyo na magiging mas makapangyarihan kaysa sa lahat ng nauna sa kanya. Ang halimaw na ito ay may katangiang kakaiba. May sampung sungay na kumakatawan sa sampung hari o mga kapangyarihan na magsasama-sama sa huling panahon. Pero ang pinaka nakakagulat dito, ang lahat ng kapangyarihang ito ay ibibigay nila sa isang lalaki, sa pinakamataas na kalaban ng Diyos, ang Antikristo. Habang binabasa mo ang mga salitang ito, mga organisasyong pandaigdigan ay patuloy na gumagalaw sa mga likod upang makamit ang unity na nabanggit sa propesiyang ito. Mga kasunduan na tila makakabuti sa mundo, ngunit sa katunayan ay naghahanda para sa pinakamadilim na yugto sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang Daniel seven ay hindi lamang nagbibigay babala, ito ay nagbibigay ng roadmap kung paano tayo magiging handa sa mga darating na araw. Kaya samahan mo ako sa fascinating na paglalakbay na ito sa loob ng isa sa pinaka-mysterious at relevant na propesiya sa Biblia. Ang Babylonia ay six hundred five B C nang si Daniel, isang binatilyong Hudyo, ay dinala bilang bihag sa palasyo ni Haring Nebuchadnezzar. Sa loob ng mahigit sepimpa taon, naranasan ni Daniel ang pagbagsak ng tatlong dakilang imperyo at nakita ang pagkakatayo ng ikaapat. Ngunit sa ikapitong taon ng paghahari ni Belshazzar sa Babylonia, nakatanggap si Daniel ng isang pangitain na magbabago sa kanyang pag-unawa sa kasaysayan at sa hinaharap. Sa pangitaing ito, nakita ni Daniel ang apat na malaking halimaw na umaahon mula sa dagat na gumugulong dahil sa hangin. Ang unang halimaw ay parang leon na may mga pakpak ng agila. Ito ang imperyo ng Babylonia na siyang pinakamalakas sa panahong iyon.
Ang ikalawang halimaw ay parang oso na may tatlong tadyang sa bibig. Ang imperyo ng Media Persia na susakop sa Babylonia. Ang ikatlong halimaw ay parang leopardo na may apat na pakpak at apat na ulo. Ang imperyo ni Alexander the Great na hahatiin sa apat na henerwal. Ngunit ang ikaapat na halimaw ay iba sa lahat. Walang hayop na pwedeng ikumpara dito. Ito ay sobrang nakakatakot, sobrang malakas, may malalaking ngipin na bakal na dumudurog at lumalamon sa lahat. Ang mga paa nito ay yumuyurak sa natitira. Ito ang imperyo ng Roma na magdadala ng destruction na hindi pa nakita ng mundo. Pero ang pinaka-mysterious sa pangitaing ito ay ang sampung sungay ng ikaapat na halimaw. Samantala si Daniel ay nanonood. Tumubong isa pang maliit na sungay sa pagitan ng sampu at tatlong sungay ay nabunot upang bigyan ng lugar ang bagong sungay na ito. Ang sungay na ito ay may mga mata tulad ng mata ng tao at bibig na nagsasalita ng malalaking bagay. Ang kontekstong ito ay hindi lamang tungkol sa nakaraang imperyo. Ito ay tungkol sa isang sistema na muling babangon sa huling panahon. Isang revival ng Roman Empire na magkakaroon ng sampung divisyon o mga blok na magkakaisa upang ibigay ang kanilang kapangyarihan sa isang pinuno. Biglang nagbago ang lahat sa pangitain ni Daniel. Nakita niya ang mga trono na inilagay at ang matanda ng mga araw na umupo. Ang Ama na walang simula at walang hanggan. Ang kanyang damit ay puti tulad ng niyebe. Ang buhok ng kanyang ulo ay tulad ng malinis na lana. Ang kanyang trono ay mga ningas ng apoy, at ang mga gulong nito ay umuusok na apoy. Mula sa harapan ng matanda ng mga araw ay umuusok ang ilog ng apoy, libong-libo ang nagsisialaga sa kanya, at sampung libong beses sampung libo ang nakatayo sa kanyang harapan. Ang paghuhukom ay nagsimula at ang mga aklat ay nabuksan. Sa sandaling ito, narinig ni Daniel ang malalaking salita na sinasabi ng sungay, ang mga salitang blasphemous na lalabas sa bibig ng Antikristo. Dahil sa mga salitang ito, pinatay ang halimaw at ang katawan nito ay winasak at ibinigay sa umuusok na apoy. Ngunit hindi doon nagtapos ang pangitain. Nakita ni Daniel na sa mga ulap ng langit ay parang may anak ng tao na dumarating. Siya ay lumapit sa matanda ng mga araw at iniharap sa kanyang harapan. At binigyan siya ng dominyon, karangalan at kaharian upang lahat ng mga tao, bansa at wika ay maglingkod sa kanya.
Ang transformation na ito ay nagpapakita ng ultimate na katotohanan. Sa kabila ng lahat ng kapangyarihan ng mga halimaw na ito, sa huli ay ang Anak ng Tao, si Hesukristo, ang magwawagi. Ang kanyang kaharian ay hindi mawawasak at ang kanyang dominion ay walang hanggan. Pero bago dumating ang victory na ito, kailangan munang dumaan sa isang panahon ng tribulasyon na walang katumbas sa kasaysayan. Ang maliit na sungay, ang Antikristo, ay magsasabi ng mga salita laban sa kataas-taasan at pahihirapan ang mga banal ng kataas-taasan. Sisikapin niyang baguhin ang mga panahon at kautusan, at ang mga banal ay magiging nasa ilalim ng kanyang kamay ng tatlot kalahating taon. Dito nakikita natin ang divine timeline na nagkokonekta sa mga pangyayaring nangyayari sa ating panahon. Ang nakakagulat sa propesiyang ito ay kung paano ito tumutugma sa mga pangyayaring nakikita natin sa kasalukuyan. Ang European Union, na binubuo ng mga bansang dating bahagi ng Roman Empire, ay nagpapakita ng characteristics ng sampung sungay na nabanggit sa Daniel seven. Ito ay isang union na mukhang matatag ngunit sa loob ay puno ng internal conflicts at contradictions, tulad ng sinabi ni Daniel tungkol sa mga paa ng rebulto sa panaginip ni Nebuchadnezzar, na bahagi ay bakal at bahagi ay putik. Ang mga modern alliances na ito ay may strength, ngunit may inherent weaknesses din. Ang Brexit ay isang ehemplo kung paano ang mga miyembro ng union na ito ay may kanya-kanyang agenda na hindi laging aligned sa central authority. Pero hindi lang sa Europe nakikita ang pattern na ito. Ang United Nations ay naghati sa mundo sa sampung rehiyon para sa administrative purposes. Ang Club of Rome, isang influential think tank, ay matagal nang nag-promote ng global governance na nakabase sa regional divisions. Ang World Economic Forum ay patuloy na nag-push ng Great Reset na magbabago sa lahat ng aspeto ng human society. Ang mga organisasyong ito ay nag-promote ng unity, peace at progress. Ngunit sa likod ng mga magagandang salita ay makikita natin ang gradual erosion ng national sovereignty at individual freedoms. Ang Agenda twenty thirty ng United Nations, kahit mukhang humanitarian ang goals, ay nag-i-impose ng standards at systems na limitahan ang kalayaan ng mga bansa at mga tao. Se você já está sentindo o impacto dessa revelação, aproveita para se inscrever no canal. Aqui, cada história bíblica esconde uma verdade que pode mudar vidas.
inclusive a sua. Ang digital currencies, artificial intelligence, at surveillance technologies ay ginagamit upang makabuo ng isang sistema kung saan lahat ng transaksyon, movement at communication ay monitored at controlled. Ang COVID nineteen pandemic ay nagbigay ng opportunity sa mga governments na mag-implement ng restrictions at tracking systems na dating imposible. Ngayon ay nandito na tayo sa pinaka-critical na punto ng propesiya, ang emergence ng maliit na sungay na ito. Ang sungay na ito ay hindi lamang isa pang political leader. Ito ay ang embodiment ng lahat ng evil na lumaban sa Diyos mula ng simula ng mundo. Ito ang Antikristo na magiging ultimate deceiver at persecutor ng mga tapat na lingkod ng Diyos. Ang nakakagulat ay ang paraan kung paano siya aakyat sa kapangyarihan. Hindi siya darating bilang isang obvious na masama. Sa halip, siya ay darating bilang isang Messiah, isang Savior na mag-o-offer ng solution sa lahat ng problema ng mundo. Sa pamamagitan ng flatteries o mga sweet words, maakit niya ang mga tao. Sa pamamagitan ng signs and wonders, mauuto niya ang mga bansa. Ang teknolohiyang available ngayon ay ginagawa nitong possible ang implementation ng systems na dati ay mukhang imposible. Ang central bank digital currencies ay magbibigay ng complete control sa lahat ng financial transactions. Ang social credit systems ay magdidetermine kung sino ang makakakuha ng mga serbisyo. Ang artificial intelligence ay magmo-monitor ng lahat ng gawi at salita ng bawat tao. Ang mark of the beast na nabanggit sa Revelation thirteen ay hindi na malayong possibility. Ito ay maaaring combination ng digital identity, financial access, at loyalty to the system. Walang makakabili o makakapagbenta maliban sa may tatak na ito sa kanang kamay o sa noo. Pero ang pinaka nakakatakot sa lahat ay ang spiritual deception na kaakibat nito. Ang Antikristo ay hindi lamang political at economic leader. Siya ay magiging religious leader din. Siya ay magpo-proclaim na siya ay Diyos at iaangkin ang worship na dapat para lang sa tunay na Diyos. Maraming Christians ngayon ay hindi aware sa depth ng deception na darating. Marami ay hindi spiritually prepared para sa tribulation na susunod. Kaya crucial na maging alert tayo at maging firm sa ating faith sa Panginoon Jesus Christ na siyang tanging ligtas natin sa dark days na papalapit. Ngunit, sa gitna ng kadilimang ito, may pag-asa. Ang visyon ni Daniel ay hindi nagtatapos sa dominion ng halimaw. Sa verse eighteen, nakasulat, "Ngunit ang mga banal ng kataas-taasan ay magsisitanggap ng kaharian at magkakaroon ng kaharian magpakailanman, oo, magpakailanman, at magpakailanman." Ang ultimate victory ay hindi sa halimaw kundi sa Anak ng Tao at sa kanyang mga banal.
Ang church ay hindi na destino para sa destruction, kundi para sa glory. Kaya nga, sa Revelation nineteen, makikita natin ang return ni Jesus Christ bilang King of Kings at Lord of Lords, kasama ang kanyang bride na church na nakasuot ng malinaw na manipis na lino. Ang duration ng tribulation ay limited lang, tatlot kalahating taon, o time, times and half a time, tulad ng nabanggit sa Daniel seven twenty-five. Hindi ito permanent na estado. Ang Diyos ay may kontrol pa rin sa timeline ng kasaysayan at hindi niya hahayaang tumagal ng sobra ang suffering ng kanyang mga anak. Sa panahon ng tribulation na ito, ang church ay may papel bilang witness sa mundo. Kahit sa gitna ng persecution, patuloy tayong magiging light sa kadiliman. Ang testimony natin ay magiging powerful witness sa mga taong naiwan at maghahanap ng katotohanan. Ang preparation para sa mga araw na ito ay hindi physical lang kundi spiritual. Kailangan nating maging mature sa aming faith, maging knowledgeable sa Word of God, at maging discerning sa mga spirits. Ang fake news at misinformation ay magiging weapon ng enemy, kaya kailangan nating matuto kung paano magkilala ng truth mula sa deception. Ang prayer life natin ay dapat maging mas malalim. Ang relationship natin sa Holy Spirit ay dapat maging mas intimate. Ang fellowship natin sa kapwa believers ay dapat maging mas regular at meaningful. Kasi sa mga araw na darating, ang spiritual unity at mutual support ay magiging essential para sa survival at victory. Tingnan natin ang prophetic timeline na lumalarawan sa ating kasalukuyan. Ang Israel ay naging bansa ulit noong nineteen forty-eight pagkatapos ng two thousand years ng dispersion, isa sa pinakasignificant na prophetic fulfillment sa modern history. Ang Jerusalem ay naging capital ulit ng Israel noong nineteen sixty-seven. Ang Third Temple ay pinaplano na maitayo sa Temple Mount, na magiging teatro ng final showdown sa pagitan ng Antikristo at ng mga tapat na Judeo. Ang technological advances ay naging exactly compatible sa mga requirements ng end times prophecies. Ang satellite communications ay ginagawang possible ang global broadcast ng two witnesses sa Revelation eleven. Ang internet ay ginagawang possible na makita ng buong mundo ang mga miracle at signs na gagawin ng Antikristo. Ang biometric technology ay ginagawang feasible ang global identification system na nabanggit sa Revelation chapter thirteen. Ang moral at spiritual decline ng society ay tumutugma sa Second Timothy three one five na nagsasabi na sa huling mga araw ay magiging perilous times dahil ang mga tao ay magiging lovers of themselves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, without natural affection, truce breakers, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good, traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures, more than lovers of God. Ang ecumenical movement ay nag-unite ng lahat ng religions sa ilalim ng One World Religion na magiging tool ng Antikristo. Ang environmental movement ay ginagamit upang justify ang global governance at restrictions sa individual freedoms. Ang social justice movements ay ginagamit upang promote ang ideologies na contrary sa biblical truth. Pero ang pinaka-significant sign ay ang increase ng knowledge na nabanggit sa Daniel twelve four. Sa nakaraang one hundred years, mas maraming scientific discoveries at technological innovations ang nangyari kaysa sa buong kasaysayan ng humanity. Ito ay clear indication na malapit na tayo sa end times. Ang lahat ng mga signs na ito ay converging sa isang point, ang soon return ni Jesus Christ para sa kanyang church at ang establishment ng kanyang millennial kingdom sa lupa. Sa pagtatapos ng fascinating journey na ito sa Daniel seven, naiintindihan natin na ang propesiyang ito ay hindi lamang historical document, kundi isang warning at encouragement para sa aming generation. Tayo ang generation na nakakita ng fulfillment ng maraming prophecies na walang nakaraang generation na nakaranas. Ang responsibilidad natin bilang believers ay hindi maging passive observers, kundi active participants sa God's plan para sa end times. Kailangan nating maging ready personally, spiritually mature, biblically grounded, at relationally connected sa body of Christ. Kailangan din nating maging instruments ng God para sa evangelism at discipleship ng mga taong hindi pa nakakakilala sa Panginoon. Ang fear ay hindi dapat maging dominant emotion natin sa mga revelation na ito. Sa halip, dapat nating ma-experience ang holy anticipation dahil alam natin na ang victory ay sa amin through Christ Jesus. Ang suffering na dadaan natin ay temporary lang, pero ang glory na naghihintay sa amin ay eternal. Ang practical preparations ay important din. Physical, financial at social preparations na hindi based sa fear, kundi sa wisdom. Pero ang spiritual preparation ay mas crucial. Ang daily walk natin sa Panginoon, ang regular study natin sa Word, ang consistent prayer life natin, at ang faithful service natin sa Kingdom of God. Ang Daniel seven ay reminder na kahit gaano pa ka-powerful ang forces of darkness na nakikita natin sa mundo, ang ultimate authority ay nasa kamay pa rin ng aming Panginoon. Ang sampung sungay, ang maliit na sungay, ang buong sistema ng halimaw, lahat ng ito ay under the sovereign control ng God na gumagamit pa rin ng mga ito para sa fulfillment ng kanyang eternal purposes. Se essa história tocou seu coração, comenta aqui o que mais te marcou. E me diz, Qual curiosidade da Bíblia você gostaria de ver no próximo vídeo? Não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever. Ainda temos muitas verdades ocultas para revelar. Salamat sa pakikinig sa revelation na ito. Sana'y naging blessing ito sa inyong spiritual journey at naging motivation para sa deeper study sa Word of God. Ang mga araw na darating ay challenging, pero together sa power ng Holy Spirit, tayo ay mga overcomers sa lahat ng bagay.